Pumanaw na ang komedyanteng si Bayani Casimiro Junior noong July twenty-five, twenty twenty-five sa edad na limampu't pito dahil sa cardiac arrest. Kilala siya bilang si Prinsipe K, Prinsipe Kahilingan, sa klasikong sitcom na Okay Ka, Fairy Ko. Anak siya ng yumaong Bayani Casimiro Senior, na tinaguriang Fred Astaire of the Philippines. Ipinanganak bilang Arnolfo Jude Casimiro noong August fifteen, nineteen sixty-seven, ipinagpatuloy niya ang pamana ng kanyang ama sa pagpasok sa Okay Ka, Fairy Ko noong nineteen eighty-nine, matapos pumanaw si Bayani Senior, ang naturang sitcom ay ipinalabas sa tatlong pangunahing istasyon, mula I B C thirteen, nineteen eighty-seven nineteen eighty-nine, A B S C B N, nineteen eighty-nine nineteen ninety-five, hanggang G M A seven, nineteen ninety-five nineteen ninety-seven. Ang kanyang pagganap bilang Prinsipe K ay tumatak sa puso ng maraming Pilipino. Kinumpirma ng kanyang kapatid na si Marilou Casimiro ang kanyang pagpanaw.